And guys, uh, isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Good morning, good morning. And dito tayo ngayon sa Zapote. Maulan, maulan na umaga. Ayan, nakapayong tayo. And uh, dito tayo sa tulay. Ayan o. Oh. Medyo malakas naman ang agos ng tubig ngayon, oh. Dahil sa ulan. Ayan, naipon na yung mga basura. Mataas na naman ang tubig dito. Dito sa may tulay, Zapote. Ayan. Bumabaha na naman, bumabaha. Pero hindi hindi pa masyado ma malakas. Ayan. Pupunta lang ako ng palengke. Ayan. Bibili ng pangulam. Ayan. Dami pa rin dami pa rin sasakyan kahit maulan. Ayan, dito tayo ngayon sa palengke Zapote kabila. Malayo-layo lang yung lakarin kasi yung para parkingan doon sa baba. Walang parkingan dito sa loob ng palengke. Ayan, mga tindi, tinda. Tuloy lang, tuloy ang buhay kahit maulan.
Ayan guys, nandito na ako sa loob ng loob ng palengke. Balat ng kalabaw. Yellowfin. Ayan guys, uh, kanina pa akong paikot-ikot kanina dito sa palengke. Wala pa akong nabili. Ayan guys, uh, lumalalim na yung tubig ngayon. Ang oras ngayon ay alas otso diyes ng umaga. Ayan, dito tayo sa Zapote. Ayan. Dami na namang basura ang naanod. Ayan. Palakas pa ng palakas ang ulan kasi oh. Ayan. Tapos si Kuya, ay, hindi ko alam kung anong ginagawa dyan sa sa tabi ng ilog. Ay, yun, namamasura pala. Ayan, palakas ang palakas ang agos ng tubig. Grabing basura oh. Ayan, kagagaling ko lang sa palengke, namalengke na, namalengke ako kanina. Ayan.
Kuya, tumaas na ano?
Oo. Nag-aabang ako ng plywood.
Up, doon.
Yung ano, yung inaabot ko, plywood, eh, ang lalapad.
Ah.
Nakaisa nga po ako rin eh.
Ah, nakakuha ka na? Ah.
Eh, doon po nakapit sa may pader. Dito, oh.
Kaso lang, delikado eh. <laughs>
Oo nga ho eh. Talagang ganun lang ho eh. Sayang naman.
Oo. Basta ingat lang.
Oo. Andun yung plywood. Ganito kakapal eh.
Oh.
Makakapal.
Ano yun? Marine, marine siguro na.
Oo. Kaya kagahapon, nakaisa rin ako, ayun oh. Ito no. Inano ng konsyal.
Ah.
Silang takip doon.
Hmm. Kanina, mababa pa to eh.
Oo.
Ngabis kuya.
Ay, wala.
Paano mo nakuha yun?
Yun ang ito.
Ha? Tumawi ka dyan?
Oo.
Hindi ba malakas ang agos dyan?
Eh, medyo malakas. Andun yung plywood oh. Nakasalda ang lapad nun.
Ay, oo nga no.
Saka yung isa.
Ba't nandoon na?
Eh, kinuha ko ng konsyal eh. Pero inayos naman yung ito.
Oo, kinuha niya.
Oo.
Yun pala, oh, may nakuha si kuyang plywood doon. Oh. Ayun, oh.
Lakas na ng ano.
Inagos. Ayan, oh, pala, pa, ano na, pataas ng pataas.
Pataas na, pataas na. Dapat yung ano, hindi gumanyan. Kukuha ulit ako ng kawayan dyan. Hapon naman.
Ah, may kawayan dyan.
Oo. Isang ano, isang dulog. Isang ano talaga.
Inanod. Baka nandyan pa yun.
Andyan nga po.
Eh, paghupa niyan.
Wala, wala, ano na yun. Oh.
Paghupa niyan.
Ayun po, ano na naman ako dyan. Oh, sobra. Sobrang lakas mo eh.
Nung nakaraang linggo, umapaw to, hindi?
Oo, umapaw ito. Mga ano, noong hapon, mga pa, ano, mga alas siyete man din, umapaw na ito.
Hapon na.
Bu- oh, bumalik mga pa alas kwatro ng madaling araw, bumalik siya.
Madaling araw.
Tumaas na naman ulit.
Maapaw ba to talaga dito?
Oo, oo, umapaw po.
Talagang ano, napakalaki. Sumasampa nga ako yung tubig dyan eh.
Ah, lumabas.
Oo.
Grabe pala.
Kaya yung mga sasakyan, nandyan lahat sa parada.
Hindi nakababa.
Oo, pati dyan sa ano,
Diyan sa baba. Kasi mababa yung dyan.
sa tulay. Oo, sa tulay. Kaya kawayan, sayang.
Ayan oh, sayang oh. Kawayan oh.
Haba. Sayang yun.
Ayun.
Ayun, bumunggo.
Nabunggo siya. <laughs> Kaso lang.
Kaso mahampas. Ay, ayun, ma, ma, ano siya, ay, na, na, ano, sayang.
Ay, dapat bumalagbag siya.
Ayun, ayun, babalagbag.
Ayan, babalagbag na yan. Abangan mo doon. Yan, kukunin ni kuya yung ano, kawayan. Sumabit. Sumabit yun. Grabe si kuya oh. Hindi natatakot. <clears throat> Kinuku- kukunin niya yung kawayan. Andyan pa. Andyan pa yon siguro. Hindi man tumagos.
Wala na, wala na, ina, inagod.
Nagos na.
Oo.
Sayang, hindi na. Oh, mayroon pa si kuya doon isa oh. Ang ginagawa ni kuya doon.
Ano pala?
Kasama. <laughs> May isa pa doon ah.
Wala, wala.
Nawala.
Nawala ako eh. Sayang man din. Mahaba pa. Kaya puro kawayan yun nandyan, nasa gitna. Ang ano talaga yan, pambuli.
Hmm.
Umano na yung ugat eh. Umanto na yung ugat.
Oo, gumanyan na nga.
Eh, nakahambala yan dyan eh.
Pero pag nakakita ko ng ano dyan, ng ram, basta tatalon ko.
Bago lang yan, nakaambalag yan.
Yung baha ho.
Uh, nung baha sa kasi na gano'n.
Oo, oh, oh, itong, itong mga
Oo, yung mga kawayan, daming kawayan dyan eh. Nakuha nga nila eh. Mga bagong kawayan pa yun, bagong ano yun. Ayun, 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 yung puno niyo.
naka, nakasampu na ho ako dyan.
Ayun yung puno niyo. Yung kawayan, kuya.
Oh,
Ayun oh. Ayun yung ano, yung, yung bukong-bukong na yan. Kawayan yan.
Yan, aabutin na yung ano mo kuya oh.
oh, pero hindi naman
Yung plywood.
Ay, hindi, hindi, hindi abot yun.
hindi naman siguro uh, ano yun, basta-basta yan, nakasandal.
Lalo maano yan, maabutin talaga pag undoy. Pag yung undoy talaga, abutin yan. Pero pag umuwi ka ng kuya, hindi abutin.
Pag ganito lang.
Oo, wala yan.
Sige. <laughs> Yan guys. Grabe kuya. Sayang yung kawayan, hindi niya nakuha. Kaso lang delikado. Lakas ng agos dyan eh. Pauwi na ako. Ayan, alas, alas otso na pasado. Malakas pa rin ang ulan. Ayan, uwi na tayo, uwi. Grabe yun si Manong. Hindi natakot sa tubig, ang lalim ng tubig. May inaabangan niya yung mga naanod na pwedeng mapakinabangan.
Ayan guys, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa inyong lahat. Shout out sa mga kaibigan natin dyan sa mundo ng Y T. God bless us all. Bye-bye!